Anong maipaglilingkod namin sa inyo?
Tungkol sa ginagawa mo sa cellophil, alam namin yung bok. Okay ka?
Trabaho ko yon. Tungkulin ko bilang pare.
Hindi lahat ng pare katulad mo.
Hindi naman. Ano ba talaga maipaglilingkod ko sa inyo?
Dahil na rin sa ginagawa mong tulong sa masa. Tsaka dahil na rin sa nangyari kagabi, baka lang ika ko, kailangan ninyo tulong namin.
Salamat ka, George, pero hindi siguro.
Hinahanapan niyo kami ng titulo. Dahil hindi namin kayo naunawaan, pinagtatawanan ninyo kami at inaalipusta. Kay laking kahambugan, paano magiging pag-aari ng tao ang lupa? Wala pa tayo rito at ang ating mga ninuno nandiyan na yan. Wala na tayo rito at ang ating mga apo nandiyan pa rin yan. Sa katunayan, di ba't ang lupa ang siyang nagmamay-ari sa atin?
Lakay, magaganda ang inyong mga salita at hindi namin ibig na makipagtalo sa inyo. Ang cellophil ay nandito hindi para kunin lang ang inyong mga lupa ng basta-basta. Gaya din naman ng
Hangarin ng ating Pangulo.
ang ekonomiya ng ating buong bayan, ang ikaunlad niyan, yan ang aming pinahahalagahan. Ngayon, para mapadali ang usapang ito, eh, nandito kami para pag-usapan ng tungkol sa bayaran.
Ginoo, ang pagbanggit mo sa kabayaran ay isang sapagkat wala pang salapi sa mundo, inukit na ng aming mga ninuno ang mga papayaw sa mga kabundukan na yan.
Anong papayaw?
Ha? Ewan ko. Rice Terraces, Engineer Gomez.
Kaya't kung inaakala ninyong mapapasa inyo itong mga lupaing ito, nagkakamali kayo.
Mga lakay, Engineer, alam nyo kasi nagpulong-pulong ang mga lakay dito upang pagtibayin ang kanilang bodong. Peace Pact, Engineer, isang kasunduan na nagtatatag at nangangalaga ng kapayapaan ng kani-kanilang mga tribo
Aba, di magaling. Tutal, talaga namang peace and order ang misyon namin dito.
at kumikilala ng karapatan sa lupa sa bawat kasaping tribo. Ngayon, sa kanilang bodong, Engineer, napagkasunduan nila na panindigan ang kanilang lupa sa sino mang magtatangkang agawin ito sa kanila. Kaya kung ang pakay nyo ay ang kanilang lupa, nag-aaksaya lang kayo ng panahon.
Tignan natin kung sino nag-aaksaya ng panahon. Padre Balweg.
Sa tingin ko, pananakot lang yung kagabi.
Nabigo sila, di ba, Father? Tinanggihan sila. Pinuwera sila ng bodong. Ganyan din ang nangyayari sa Kalinga.
Siya nga pala, kamusta yung seminar mo sa Sitio Dos?
Sangayon naman sila na gamitin ang bodong para pag-isay ng mga tribo.
Ayun.
Father, may naghahanap po sa inyo.
Clerico Fascist. First Quarter Storm 1970 sa harapan ng US Embassy. Nakasutana ka pa noon, di ba?
Petty Burgis, ikaw yung nagtapon ng bulok na kamatis noon, ano?
Siya ang unang tinamaan ng kamatis kasi yayabang naman ang mga kasama doon si Manarista eh.
<laughs> Oy, mas mayayabang ang KM. Akalain mo ba naman, nagrarally kami sa tapat ng embassy, bigla nagsisigaw ito ng clerico-fascist. Clerico-fascist. <laughs>
Ako nga pala si Ka George. Si Ka Badong at saka si Ka Rita.
Conrado Balweg, si Ason ang aking katikis. Si Abraham naman, katulong ko dito sa simbahan.
Maupo muna kayo.
Maraming salamat, pero hindi naman kami magtatagal eh. Napadaan lang kami.
Anong maipaglilingkod namin sa inyo?
Tungkol sa ginagawa mo sa cellophil, alam namin yung Bok. Okay ka?
Trabaho ko yon. Tungkulin ko bilang pare.
Hindi lahat ng pare katulad mo.
Hindi naman. Ano ba talaga maipaglilingkod ko sa inyo?
Dahil na rin sa ginagawa mong tulong sa masa. Tsaka dahil na rin sa nangyari kagabi, baka lang ika ko, kailanganin niyo tulong namin.
Salamat ka, George, pero hindi siguro.
Alam mo, Bok, yung pamamaril nila, simula pa lang yun. Titindi pa yun. Lalong-lalo na pag naorganisa mo na ang masa at lumalaban na sila. Yung nangyayari ngayon sa Kalinga, tiyak na mangyayari din dito. Magpapaalam na kami. Bok, tandaan mo lang sinabi ko sa'yo. Magkikita pa tayong muli.
Father, mga NPA yun. Parang komunista ko magsalita.